Niya.
Ako, nawala nga.
Oo.
Habang nag-open. Guys, nawala ng kuryente si na Ma'am Jane. Nawala ng kuryente si na Ma'am Jane.
Ikaw na magla-live.
Oo.
Sa account mo?
Guys, nawala ng kuryente. Hindi, sa, sa page ni Ma'am Jane.
Sa account mo, Ann? Ba't wala?
Meron na. Ayun na, kakaano ko lang. Guys, nawala ng kuryente si na Ma'am Jane. <laughs> Okay, nawala siya ng kuryente.
Walang dito dito.
Walang wifi na sa kanila. Papakita ko lang sa inyo guys ang aking MacBook. Excited na ako.
Hindi ito yung pinakita mo at ito yung mapapanalunan nila.
Eh, mamaya, eh, ay, ayaw magpakita.
Hindi. <laughs> Binuksan mo na.
<laughs> Guys, wait lang ha. Na ano, ano kasi, nawala ng kuryente si na Ma'am Jane. Ipakita ko daw sa inyo tong ano, sample ng MacBook.
Ah, papakita lang kung ano.
Ito yung sample ng ma- ito yung sample ng ano.
Chromebook yan yung sa'yo.
Kaya nga, eh, dapat kay pinakita mo.
Magupit may charger.
Kay Tita Darlene, MacBook.
Magupit may charger.
Ando na yung charger. Akin yung charger na yun.
Ay,
Hala, napakanipis! <laughs> Hala ka naman.
sa ano pala yan?
Sandali lang.
Sa charger.
Ah, walang charger si Tita Darlene to follow daw. Hala ka!
Ay,
<laughs>
Eh, bakit i-charge na lang tayo at pwede mo i-charge?
manipis na.
Guys, oh!
Wow! Buksan ko na papakita mo.
<laughs> Sandali, nasa na ba? Guys, iinggit ko lang daw, sabi ni Ma'am Mary Jane, ha? Si Ma'am Mary Jane may sabi, hindi ako, ah.
<laughs> Galit sila sa'yo.
Kunin yung gunting sa kay ate na ang.
Asa na? Asa na yung ano niya? Dali lang.
Ano?
Gunting na ako eh.
Sige, ang gunting daw po.
Ah.
Dali, at ipapakita rin.
Ayan. Ayan, guys, yung last natin. Wait lang, guys. Sabi ni Ma'am Mary Jane, ipakita ko lang. Hala, thank you, Ma'am Mary Jane. <laughs> Ano, guys, napakanipis. Oh. Akin daw to. <laughs> May Apple na ako. MacBook, guys, MacBook.
Yan na may Chromebook.
Oh, ito.
Ito naman, guys, yung sample ng Chromebook. Ito yung papamigay, guys, kay Tita Darlene to, guys. Yan, bigay kay Tita Darlene.
Thank you, thank you. Ay, wala pa.
Ayan, okay, last na tayo. Kay Tita Darlene to, kay Tita Darlene, bigay sa kanya. Sa akin, MacBook.
Magkaiba pala.
Hmm.
Magkaiba po.
Ito, mamahalin to, nanay. <laughs>
Ay, ah, manipis.
Ay, tabi mo muna doon. Tayo na, maglalas na kami.
Hindi mo dyan.
Baka maalaro ng anak mo, ha.
Oh, usapin mo dito.
Hindi. Hindi na, okay na yan. Project.
Yay. May lagayan pa kami.
Nakakano, pinagtitiga ako to. Akin lang to.
Sana all may laptop. Nainggit na naman kayo. Sabi ko sa inyo, magpalakas kay kay Ma'am Mary Jane eh.
Kaya sa taas.
<laughs> Okay, last na tayo. Okay, si Christina, ayan. Sana all may laptop. Ganun talaga. Wow, sana all. Oh, di ba, nainggit kayo, nainggit kayo. Shuffle, shuffle para sa ating last. Na all bro. <laughs>
Patingin nga tita nung ano na yung yung charger.
Hindi siya Apple. MacBook pala. Sorry na. Sorry. Apple yung tatak niya sa likod. <laughs> Sana all may MacBook. O, di ba? First time.
Kasi iba nga talaga yung charger. Hindi sa'yo eh. Parang Apple.
Din talaga.
Kung sino yung ano, kung sino yung nabunot, siya lang magpa-present. Okay, last natin. Yan, last natin. Sana all may MacBook. Bro, pahiram ako. Marami kang pera, bumili ka ng sayo. <laughs> Ayan guys, kaya hindi kami kasali ni Tita Darlene dahil merong special para sa amin si Ma'am Jane, o di ba?
Ayun na,
Ah! <laughs> Tunay ba account na ginamit ni Christine sa pag-P M sa inyo? Bak? Christina Abella, bakit ba? Ayan o. Bakit ano ba meron kay Christina Abella? Ayan o. Kachat, ayan, marami na kaming mga chatan ni Christina Abella. Bakit? May problema ba kay Christina Abella? Ayan o. Bakit mukha bang, ano, bakit may mali ba? Wait lang, may ano ba kay ano?
May nag-react ba?
Pinakita mo kanina yung present ni Christine. Christina yun, hindi Chris, ano ba? Wait lang. Rona Numeran, okay? Rona Numeran. Wait, may nagrereklamo. Ilagay ko dito si Rona Numeran. Numeran. Okay, wait ha. Hanapin natin. Okay, tanggalin natin dito si Rona Numeran. Okay, yan siya. Check natin si Christina Abella. May nagrereklamo. Okay, wait lang. Ah, hindi. Kasi sabi ko mag-P P M. <laughs> Di ba sabi ko sa inyo mag-P P M kapag nabubunot, kaya nga tayo may nakapin. Kaya tayo may nakapin. Ito siya, oh wait. Kasi po hindi siya nag-present sa comment, madam. Kasi nga po sa press, ang, ang present po sa P M. Ang present po sa P M. Naiinggit si Laika. <laughs> Naiinggit si Laika, ba't daw siya wala? Ayan o, Christina Abella nanalo. Ayan o, Christina Abella. Guys, di ba ilang beses ko nang sinabi sa inyo, nakapin pa nga kanina kung kanino kayo mag-P P M. Okay? Di ba sinabi ko kanina mag-P P M kay Mean Peralta?
Hindi ako nagtindog sa misis.
wala pa nga akong friend. Kaya na ay, search.
Bakit? Ano ba yon? Hindi ba okay? Hindi ba, di ba ninyo alam na sa akin mag-P P M kay Mean? Di ba sabi ko sa inyo kanina? Pwede kayo sa akin mag-P M. Ilang beses ko sinabi mag-P P M kasi nga po, para sure na talaga mababasa ko. Okay, nasa na si ano, si Rona Numeran. Okay, Nora. Rona Numeran. Rona Numeran, nasan ka na? Wala siya ha, wala. Pakisabi wala.
Wala na si Rona ha. Wala na siya, okay?
Dadalhin ba na rin sa Google yan?
Okay, next na tayo. Wala na to si Rona. Matagal na itong nawala.
Ah, cellphone ba ta? Cellphone din ba ta? Pwede pa na rin.
Entries? Wala, wala ha. Oh, yung kay Christina ha. Yung kay Christina, accepted yon.
Ito ano?
Siya yun.
Yes pa rin.
<laughs> Pasensya na kayo.
Wala pa.
Masyado lang ako natuwa dun sa ano. Andito ka, Leia Roniel. Shuffle, shuffle para sa last. Last, last, last.
Yung sabi mo na wala ka pang Google ako. Teka ako na cellphone mo.
O yan guys ha. Naka kayo po ay mag-P P M sa akin. Kay Mean Peralta mag-P P M, okay? Kay Mean Peralta mag-P P M. Nasaan na ba yung message ko kanina?
Wala ka na application.
Umiikot tayo ruleta, hindi lang halata.
Ako pwede na.
Pwede ko yung
Mean Peralta.
pwede ko yung pati
Ayan guys ha, dyan kayo mag-P P M kay Mean Peralta.
Bago ito.
Asan ka na? Asan na ba to? Ba't ayaw umikot? Mabagal. Naglalag. Sorry, tapos na yung palistahan namin kanina pa. Shirley Solis! <laughs> Shirley Solis!
Ano, present
Ay, naku pa! <laughs>
P M, P M, P M, kamo!
Ay! Ano na?
Excited daw siya, excited!
Ay! May laptop na si Kulot! May laptop na si Kulot! Hala kayo! Shirley Solis! <laughs> Nagkagulo na! Restricted na. Mag, mag-present lang!
Oh, P M talaga.
Asa na yon? P M, ayan. Oh, mag-present ka lang, mama. Ayan siya, oh.
Ano nga diba?
Ayan na, may, may computer na si ano, si Kulot. <laughs> Guys, wala na. Meron na. Ayan po, oh, timer. Ayan, umaandar pa yung oras natin, guys. Nandiyan na siya. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, clear, ah. Ayan, oh. Shirley Solis, umaandar pa yung oras niya. Shirley Solis. Ayan, oh. Oh. Shirley Solis. O baka sabihin nyo, hindi niya yung tunay na pangalan yan. Oh. Ayan siya yan. Siya yan. Ipapakita ko sa inyo yung kanya. <laughs>
Ayusin natin yung dito.
Oh, ha? O, paano ba yan? Tapos na. Congratulations sa inyo lahat.
Kaya nakakapit doon pala nung sunod sa
<laughs> Ay, ano ko po. Sige guys, ako ay magko-content pa. Congrats sa inyo lahat. Ang mga nanalo dito guys, mag-claim kay Ma'am Mary Jane Vlog. Okay, kay Ma'am Mary Jane Vlog. <laughs> Asa na yung ballpen? Ay. Okay, okay. Sayang, ayo, nasayang lang one hundred ko na pinanload. <laughs> Ala, sorry naman po. <laughs> Okay guys, thank you sa inyo mga mga nanalo. Mag-P M lang po sa akin. Bye-bye po. Thank you sa inyo lahat.